من التزم السلفية حصل الخير كله، وحصل أجرا عظيما وفيرا كبيرا، لأنه لزم هدي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، sinabi ng Allah Azza wa Jal sa kanyang Quran, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. At hindi ko nilikha ang jin at ang tao maliban na sambahin nila ako. At hindi natin maisasagawa ang tamang pagsamba sa Allah Azza wa Jal ayon sa kung paano niya inuutos, maliban kung mayroon tayong kaalaman. Kaya't iniutos niya sa atin ang pagsasaliksik ng kaalaman. Sinalaysay ni Ibn Majah sa kanyang sunan at sinabi ni Sheikh Al-Albani ng hadith na ito ay sahih mula kay Anas bin Malik radiyallahu anhu na sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, Talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Ang pagsasaliksik ng kaalaman ay obligado sa bawat Muslim. At pinuri ng Allah Azza wa Jal ang may kaalaman. Sinabi niya, Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Sabihin mo, magkapantay ba ang mga may kaalaman at ang mga walang kaalaman? Sinabi ni Imam Sa'di rahimahullah ta'ala sa kanyang tafsir, La yastawi haula'i wala haula. Hindi sila magkapantay. Kama la yastawi al-laylu wan-nahar wad-diya'u wad-dhalam wal-ma'u wan-nar. Tulad ng hindi pagkapantay ng gabi at ang araw, at ang liwanag at kadiliman, at ng tubig at apoy. Sinabi ni Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala sa kanyang aklat Miftah Daris Sa'ada, Wa hadha aydan min sharafil ilm. At ito rin ang kabilang sa karangalan ng kaalaman, annahu la yubahu illa saydul kalbil alim wa ammal kalbul jahil fala yahillu aklu saydih. Na hindi pinapahintulot ang pagkain na hinuli ng aso maliban ang paghuhuli ng asong may kaalaman, ngunit ang asong mangmang, ang asong walang kaalaman, hindi ipinapahintulot sa atin na kainin ang kanyang huli. Walaula maziyatul ilmi wa ta'limi wa sharafuhuma kana saydul kalbi wal muallimi wal jahili sawa. At kung hindi dahil sa kahalagahan at karangalan ng kaalaman at pagtuturo, sana ang nahuli ng asong may kaalaman at ng asong mangmang ay naging magkapareho lamang. At isinalaysay ni na Abu Dawud at Tirmidhi at Ibn Majah sa kanilang sunan at ni Ahmad sa kanyang musnad mula kay Abu Darda radiyallahu anhu na nagsabi, narinig ko ang sugo ng Allah sallallahu alaihi wasallam na nagsabi, Man salaka tariqan yatlubu fihi ilman, salaka Allahu bihi tariqan min turuqil jannah. Sino man ang magtahak ng landas upang magsaliksik ng kaalaman, patatahakin siya ng Allah sa isa sa mga landas ng paraiso. Wa innal malaikata latada'u ajnihataha ridan li talibil ilm. Katotohanan, ibinababa ng mga anghel ang kanilang mga pakpak bilang pagkalugod sa mga tao na nagsasaliksik ng kaalaman. Wa innal alima la yastaghfiru lahu man fis samawati wa man fil ard wal hitanu fi jawfil ma. At ang isang taong maalam, isang taong alim, ang isang taong may kaalaman, humihingi para sa kanya ng kapatawaran ng sino mang nasa langit at nasa lupa, maging ang mga isda sa, kay, sa kailaliman ng tubig. Wa inna fadlal alimi ala al-abidi ka fadlil qamari laylatal badri ala sairil kawakib. At ang kabutihan ng isang maalam, ang isang taong may kaalaman, kumpara sa isang aliping sumasamba sa Allah subhanahu wa ta'ala, ay tulad ng kabutihan ng buwan sa gabi ng kabilugan kumpara sa lahat ng bituin. At isinalaysay ni na Imam Al-Bukhari at Imam Muslim sa kanilang sahih mula kay Muawiyah bin Abi Sufyan radiyallahu anhu na sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Sino man ang gugustuhin ng Allah subhanahu wa ta'ala ng kabutihan, bibigyan siya nito ng fiqh, ng pag-unawa sa relihiyon. At sinabi ni Ibn al-Qayyim rahimahullah sa Miftah Dar as-Sa'ada, anna Allah subhanahu ja'ala al-ilma lil-qulub kal-matari lil-ard. Katotohanan, ginawa ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kaalaman sa puso tulad ng ulan sa lupa. Fakama anna la hayata lil-ardi illa bil-matar, fakadhalika la hayata lil-qalbi illa bil-ilm. Gaya ng walang buhay ang isang lupa na walang ulan, gayon din walang buhay ang puso kung wala itong kaalaman. At sinabi ni Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah ta'ala, An-nasu ahwaju ila al-ilmi minhum ila at-ta'ami wa-sharab.
Mas nangangailangan ang mga tao sa kaalaman kaysa sa pagkain at pag-inom. Lianna at-ta'ama wash-sharaba yuhtaju ilayhi fil yawmi marratan aw marratayn. Dahil kinakailangan ng pagkain at pag-inom isa o dalawang beses sa isang araw. Wal ilmu yuhtaju ilayhi fi kulli waqt. Ngunit kinakailangan ng kaalaman sa bawat oras. At sinabi ni Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, anna kulla sifatin madaha Allahu biha al-abda fil Quran fahiya thamaratul ilmi wa natijatuh. At ang bawat katangian na pinuri ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang alipin sa Quran, ito ay dahil sa bunga ng kaalaman at dahil sa resulta nito. Wa kulla dhammin dhammahu fahuwa thamaratul jahli wa natijatuh. At ang bawat katangian na kanyang pinuna ay bunga ng kamangmangan, bunga ng pagiging ignorante at resulta nito. Famadahahu bil imani wa huwa ra'sul ilmi wa lubbuh. Kaya pinuri ng Allah subhanahu wa ta'ala ang iman at ito ang ulo ng kaalaman at ang puso nito. Wa madahahu bil amali salih alladhi huwa thamaratul ilmi nafi'. At pinuri niya ang mga mabubuting gawa sapagkat ito ang bunga ng kapakipakinabang na kaalaman. Wa madahahu bisyukri was sabri wa musara'ati fil khairat. At pinuri ng Allah subhanahu wa ta'ala ang mga alipin na gumagawa ng syukur, pagpasasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala, at meron silang sabar, pagtitiis, at sa pagmamadali sa kabutihan. At inilista ni Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala ang iba pang mga mabubuting katangian. At hindi natin ito mabanggit ngayon dahil sa kakulangan ng oras. Pagkatapos kanyang sinabi, amma shajaratul jahli fatuthmiru kulla thamaratin qabiha. Ngunit ang puno ng kamangmangan ay nagbubunga ng lahat ng uri ng masasamang bunga. Wa min thamarati, at kabilang sa bunga nito, al-ghishu lil khalq, ang pagdaraya sa mga tao, wal kibru alayhim, at ang pagmamataas sa kanila, wal khuyala wal fakhr, at ang pagyayabang, wal ujub, ang pagkamangha sa sarili, wal riya, ang pagpapakitang tao, was sum'a, ang paghahangad ng puri ng mga tao, wan nifaq, ang pagkukunwari, wal kadhib, ang pagsisinungaling, wa ikhlaful wa'd, at hindi pagtupad sa pangako. At binanggit din niya ang iba pang mga masasamang asal na bunga ng kamangmangan. At sinabi rin ni Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala sa ibang bahagi ng aklat na ito na pinuna ng Allah subhanahu wa ta'ala ang mga taong mangmang, ang mga taong ignorante sa kanyang Quran, walakinna aktharahum yajhalun. Ngunit ang karamihan sa kanila ay mangmang, walakinna aktharahum la ya'lamun. Ngunit ang karamihan sa kanila ay walang kaalaman. Am tahsabu anna aktharahum yasma'una aw yaqiluna inhum illa kal an'am bal hum adalla sabila.
Inaakala mo ba na ang karamihan sa kanila ay nakikinig o gumagamit ng kanilang pag-iisip? Sila ay walang iba kundi tulad ng mga hayop, bagkus sila ay mas ligaw pa ng landas kaysa rito. At sinabi ni Ibn al-Qayyim rahimahullah, falam yaktasir subhanahu ala tashbihil juhali bil an'am hatta ja'alahum adalla sabilan minhum. Hindi lamang itinulad ng Allah subhanahu wa ta'ala ang mga mangmang sa mga hayop, kundi itinuring pa niya silang mas ligaw ng landas kaysa sa mga hayop. At iniutos ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang propeta sallallahu alaihi wasallam na iwasan ang mga taong mangmang sa kanilang relihiyon. At kanyang sinabi, wa'a'rid 'anil jahilin, at talikuran mo ang mga mangmang. Pagkatapos sinabi ni Ibn al-Qayyim rahimahullah, wa kullu hadha yadullu ala qubhil jahl 'indahu wa bughdihi lil jahli wa ahlah. At lahat ng ito ay nagpapatunay kung gaano kasama ang kamangmangan sa kanyang paningin, sa paningin ng Allah subhanahu wa ta'ala, at ang matinding pagkamuhi ng Allah subhanahu wa ta'ala dito at sa mga taong taglay nito. Wa kadhalika huwa 'inda an-nas fa inna kulla ahadin yatabarra minhum wa in kana fi. At gayon din ang kalagayan sa mga tao, sapagkat bawat isa ay umiiwas dito. Ibig sabihin, umiiwas na matawag sila na mangmang, umiiwas sila na matawag sila na ignorante sa kanilang relihiyon, kahit na taglay pa niya ang katangian ng kamangmangan. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihil amin, amma ba'd. Sinabi ng Allah Azza wa Jalla sa kanyang banal na Quran, Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. O kayong mga mananampalataya, iligtas ninyo ang inyong mga sarili at ang inyong pamilya mula sa apoy ng impyerno. At paano ninyo poprotektahan ang inyong mga sarili at ang inyong mga pamilya mula sa apoy maliban sa pamamagitan ng kaalaman, kaalaman sa Quran, kaalaman sa Sunnah at pagsasagawa sa mga ito. Kaya sikapin natin na magsaliksik ng kaalaman at huwag natin sayangin ang pagkakataon na mag-aral tayo tungkol sa ating relihiyon dahil hindi natin alam, baka may marinig tayong isang faida, isang pakinabang na makuha natin at ito ang maging dahilan ng pagpasok natin sa paraiso. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma aslih lana 'ilmana wa 'amalana wa niyatina. Allahumma ya mu'allim Adam wa Ibrahim 'allimna wa ya mufahhim Sulaiman fahhimna. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa aqimis salah.